Napuno ng kumpol-kumpol na liwanag at iba't ibang makukulay na kasuotan ng City Sports Complex sa pag-indak ng walong grupo sa Arya-Aryahan sa ikalawang gabi ng Tanglawan Festival twenty twenty-four.
Bago ngayong taon, ang three hundred sixty degree platform kung saan nasa ang anggulo ka man ng City Sports Complex, kitang-kita ang husay at kulay ng mga kalahok sa kanilang pag-indak sa makataas balahibong himig ng Arya-Aryahan. Bago ang dance parade at cultural dance, pinainit ng San Joseño Pride Elite Dance Squad ang Arya-Aryahan stage. Bitbit ang banner ng kani-kanilang mga clustered barangays, pumarada habang sumasayaw ang mga grupo kasama ang kanilang mga festival queens. Bago naman sumailalim sa dance floor ng Grand Showdown Competition, halo-halong emosyon at mataas ang energy ng mga kabataang magtatanghal.
Medyo kabado tas super excited kasi mapapakita na po namin yung pinaghirapan namin for how many months na preparation.
Sa Grand Showdown, ipinapasa ng bawat kalahok ang iisang tanglawan sa susunod na grupo. Simbolo ng paggabay ng liwanag sa bawat San Joseño na siyang ipinagdiriwang tuwing Tanglawan Festival. Ang magkakadugtong na pagtatanghal ng walong grupo nagtapos sa makulay, maliwanag at sabay-sabay na performance, dala-dala ang kani-kanilang mga lampara o tanglawan.
Sa kanilang panonood sa kompetisyon, bumilib sina Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes sa ipinakitang talento ng kabataang San Joseño.
Salamat sa inyong efforts. Salamat sa pagbibigay, big- pagbibigay buhay sa ating arya-aryahan. Sayang nga lang po, mas maganda kung nasa labas po tayo. Pero mas better to be safe.
Alam nyo, no, mga kabataan, maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating ikasyam na taong Tanglawan Festival. Di ba? Siyam na taon na tayo. And we're looking forward by next year, ika-tenth year Tanglawan na natin at ika twenty-five years founding anniversary ng City of San Jose del Monte. Alam nyo, natutuwa kami, no? Natutuwa kami. Alam nyo kung bakit? Ang gagaling nyo na, mga kabataan. Ang huhusay nyo na. Talagang pa-level up tayo ng pa-level up.
Itinanghal na kampiyon ng Arya-Aryahan Cultural Dance ang Group five na kinabibilangan ng United Barangay Fatima. Habang champion naman sa Dance Parade ang Group four na kinabibilangan ng United Barangay Minuyan na itinanghal din bilang overall champion ng Arya-Aryahan twenty twenty-four. Bukod dito, nanalo rin ng special recognitions bilang Best Tanglawan at Best Costume ang Group seven. Best in Production Design naman ang Group four at Best in Choreography ang Group five. Magarbo man kung titignan ang Arya-Aryahan Parade and Grand Showdown, simple at malalim ang mensaheng nais nitong ipaabot sa mga mamamayan. Ito ay ang magsilbing tanglaw sa kahit anumang paraan sa kapwa San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.